Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Maraming salamat sa lahat na manonood at nag-subscribe sa aking channel na maliit dahil dyan ako ay very very happy and much appreciated po lahat ng inyong tinulong para sa akin. Ang video na gagawin ko ngayon ay isang opinion or analysis tungkol sa dalawang vloggers kung ang kanilang pagtulong ba ay successful na panghabang buhay or ang pagtulong ba ay hanggang lang sa uh, pwede pang mabigyan or habang nagbibigay. Alright, simulan na natin ang ating pag uh, bubusisi, pag-usisa sa mga natulungan. Ang ak para po sa akin, ang pinaka-successful, uh, correct me if I'm wrong, kung mali ako ay mag-comment kayo dyan, pero wag naman yung below the belt. Dapat ay constructive criticism lang, ganon. Okay, so para sa akin, uh, sa lahat ng mga na-i-vlog ni Pugong Byahero, sa lahat ng kanyang mga natulungan, maikukumpara ko or masasabi ko na si Peking Bombay ang pinakaswerte at ang pinaka-successful. Bakit? Bakit siya successful para sa akin? Una, unang-una, nung nakita siya ni, Pugo, ni Pugong Byahero, siya ay <laughs> meron ng motorcycle. At siya ay nagsisikap na. At siya ay mahal na mahal niya ang kanyang nanay kasi lahat ng kanyang ginagawa ay para sa kanyang nanay at sa kanyang dalawang anak. Yun ang sabi niya. At ang isa pang masasabi ko na siya ay successful bilang isang tao dahil uh, makadiyos siya. At dahil dyan, ang kanilang church na hindi matapos-tapos, nang dahil sa kanya ay natapos din. Nagkaroon ng bubong, nagkaroon ng dingding, at nagkaroon ng mga upuan, at marami na ang nagsisimba doon sa kanyang church. At isa pa, si Peking Bombay ay meron na siyang motor. <laughs> Motor talaga. Meron na siyang motor during that time. At uh, meron na siyang uh, sinasakahan. Meron na siyang lupa. At nung natagpuan siya dahil sa kanyang kabaitan, si Pugong Byahero ay nagbigay sa kanya ng uh, puhunan, kapital, para magkaroon ng tindahan ang kanyang nanay at hindi na uh, magtitindera doon sa kanilang kamag-anak. Kasi nung uh, unang vlog, uh, second vlog, sabi ni, ni Edito, ni Peking Bombay, na ang kanyang nanay ay isang tindera doon sa kanilang cousin. So ngayon, para hindi na siya magpunta doon, so binigyan ng kapital at nagkaroon ng sariling tindahan. At napakasinop at napakabait at hindi mga Tamad yon. Nasabi ko din na siya ay successful dahil sa kanyang kabaitan ay uh, si Pugong Byahero, ang Pugong Byahero team ay palaging pabalik-balik doon sa kanilang lugar at siya ay nagkaroon ng oportunidad, opportunity na magkaroon siya ng kanyang YouTube. Nakita din ni Pugong Byahero na si Peking Bombay ay marunong magtagalog. So, ito po ay pinakamagandang uh, bagay kasi doon sa kanilang lugar, sa Davao, sa bundok ng Davao, sa lugar ng mga katutubo, hindi po lahat marunong magsalita ng Tagalog. Hindi rin po marunong magsalita ng Bisaya lahat. So, advantage ni Peking Bombay dahil marunong siya magtagalog, marunong siya mag-Bisaya or mag-Cebuano. So, pwede siyang gamitin bilang translator. Uh, hindi lang pwede, talagang ginamit na or uh, tumulong na para mag-translate. So, ang aking masasabi dito na si Peking Bombay ay napakaswerte kay Pugong Byahero at si Pugong Byahero ay swerte din kay Peking Bombay. So, mutual understanding. Kasi si Pugong Byahero ay tinulungan niya si Peking Bombay na magkaroon ng YouTube channel. So, dahil sa kanyang pagpupursige ni Peking Bombay na magkaroon siya ng YouTube channel, ngayon, ang kanyang channel ay meron na siyang eighty-eight point nine thousand na subscribers. Imagine? Sana all. So, kunting kembot na lang at magkakaroon na siya ng silver button. At kung ano ang kanyang content, syempre charity. So, ginagawa niya, kahit konti lang yung pera na nasa kanyang bulsa, ay pumupunta siya sa mga tao, sa mga kapitbahay niya, sa mga iba't ibang barangay na malapit sa kanyang lugar, at nagcha-charity siya doon. Namimigay siya ng tsinelas, namimigay siya ng bigas, namimigay siya ng mga packages na padala ng mga sponsors sa kanya at ibinibigay niya. At namimigay din siya, syempre, ng pera. So ngayon, dahil sa malaki na yung kanyang bahay, yung kanyang channel, may mga nanonood na, syempre, nagkakaroon ng revenue. At dahil doon, nakabili na siya ng truck na tinatawag sa kanila ay Bongo. So isa yun sa kanyang uh, properties na nabigay. Isa sa mga properties na nabili, hindi naibigay. Pangalawa, nakabili siya ng yung sasakyan na parang tricycle. At yung pangatlo, meron siyang bagong motor. At ang pang-apat, nakabili siya ng lupa. At ngayon, yung kanyang tindahan na maliit, ngayon ay medyo malaki-laki na. So, at nagpatayo pa siya ng bahay para sa kanyang nanay. So, kung i-analyze natin, ang kanyang buhay ay umunlad. Hindi lang, hindi lang doon sa pagtanggap ng mga bigay ng mga sponsors, kundi nagkaroon din siya ng kanyang sarili at siya mismo ay namigay. Naging charity vlogger si Peking Bombay. Yun ang masasabi ko na successful siya in the sense na yung ginawa sa kanya ay gagawin din niya sa iba at ginawa din niya sa iba, yung pamimigay.
At ito pa, si Peking Bombay ay pwede siyang dalhin ng uh, Pugong Byahero team kahit saan para maging translator. So yun ang maganda kasi nga ay nagagamit siya. Or hindi nagagamit, bad word, nakakatulong siya sa pag-translate. So maganda yon. Successful siya in the sense na ginawa niya ang lahat para umunlad ang kanyang buhay na hindi siya aasa sa tulong ng iba, kundi ngayon siya na ang tumutulong. Okay? So, salute tayo dyan. Maraming salamat, Pugong Byahero. At syempre, Peking Bombay. Yun, marami kang nagawa sa buhay mo at saka sa ibang tao. At ang ating pag-uusapan naman, isa ay kay Kalingap Rab. So, sino kaya sa mga tinulungan ni Kalingap Rab ang pinaka-successful? Si Joy ba, napupunta ng Hong Kong? Si Dara ba? Si Milka ba, napupunta ng Baguio? Si Rose Ann? Si Carla? Si Beyonce? Si Rina? Si Trixie? At kung sino-sino pa. So, ang para sa akin, sa akin lang naman po, pwede kayong mag-comment kung sino sa, sa inyo ang gusto nyo. Basta para sa akin, ang pinaka-successful na natulungan ng Kalingap Rab ay walang iba kundi si si Rachel Morales. So, bakit nasabi kong si Rachel Morales? Kasi meron din siya YouTube channel na ngayon ay meron na siyang one hundred ninety-one thousand subscribers at nakareceive na siya ng silver button. So, kung babalikan natin ang buhay ni Rachel, so nung natagpuan siya ni, Ka-, ni Kalingap, uh, Vincent Calyada, ay napakahirap. Ang hirap na hindi mo ma-imagine na gaano kahirap. Okay, talagang hikahos sa buhay. Pero ganun pa man, kahit wala sila, hikahos sila, naghihirap sila, nagsumikap ang mga batang ito na mag-aral at ang kanilang tatay. So deserve nilang matulungan. So doon naman sa pagtulong, ang advantage lang dito, ang kagandahan dito kay Rachel ay meron siyang ganda. May beauty and brain. Okay? So dahil dyan, nagkaroon sila ng love team. Dahil sa pagkaroon ng love team, nakilala siya masyado, sumikat siya na masyado at nagkaroon siya ng napakaraming sponsors. At nang dahil sa kanyang mga sponsors, unti-unting, uh, unti-unting umasenso, umangat ang kanilang buhay at napabahayan pa ni Kalingap Rab. Yun. At nang dahil dyan, dahil meron naman siyang talino, so tinuruan din siya na magkaroon ng YouTube channel para ito ay makatulong. So para sa akin, hindi lang siya yata ang tinulungan ni, ni Kalingap Rab na magkaroon ng um, YouTube. Kasi naalala ko din si Si Sheena kaya, yun yung kapatid ni Bombay, ay meron din siyang YouTube. At saka yung isa pa noon na meron din silang YouTube. Pero parang napabayaan, ito si Rachel ay hindi. So dahil sa kanyang love team kay Roel of Malalag at kay at ni Rachel, so nakilala sila, nagka, nagkaroon sila ng mga series-series ng dahil doon, nagkaroon siya ng maraming sponsors. At ngayon, kahit na hindi siya naisali sa Kalingap Angels, tuma, nakakatayo ng sariling paa si Rachel. Bakit kaya? Dahil from tinutulungan, now siya na ang tumutulong. So, nung napanood ko yung, yung vlog ni Kalingap Dan doon kay Trixie, si Trixie mismo ang nagsabi na si Rachel ay busy-busy sa pag-aaral at saka pag-scout ng mga matutulungan. So, ito ang maganda kasi si Rachel naging isang charity vlogger na din at si Peking Bombay ay charity vlogger. So, kumbaga, pareho yung kanilang uh, tinatahak na landas. Si Peking Bombay, nag-aaral siya ng parang A L S at si Rachel naman ay nag-aaral siya ng regular. So, si Rachel, pag ginawa niya to, pag palagi siyang ganyan, hindi siya magbabago, ay uunlad pa siya at um, magiging successful siya bilang isang YouTube uh, vlogger, charity vlogger, at magiging successful din siya sa kanyang pag-aaral kung tatapusin niya. So, yun po ang mga magagandang uh, pangyayari sa buhay ng dalawang ito, ni Peking Bombay or Edito at saka ni Rachel Morales na mga tinulungan ng mga charity vloggers na kumbaga yung ang tinulong sa kanila ay ay ginamit nila sa mabuti at uh, pinaunlad nila para hindi sila umaasa habang buhay. So yun lang po, maraming salamat. Kung ikaw ay meron kang uh, nakita o meron kang alam na mas successful kay Rachel, pwede mo i-comment dyan at pwede kang mag-suggest. At kung meron ka na namang nakita na mas successful doon sa tinulungan ni Pugong Byahero, ay pwede ka ring mag-suggest at mag-comment down below kung ano ang masasabi mo. So yun lang po. Maraming salamat. See you in my next vlog. Bye-bye!